Hey guys, welcome back to Team Bautista TV. And it's been a while, no? Kasi naglipat kami a week ago. Nandito na kami ngayon nakatira sa Toronto. We're now located here in GTA, no? Or Greater Toronto Area. So, yeah man. At sa mga bago pa lang nakabisita sa ating munting channel, please do subscribe. Marami pa tayong pag-uusapan dito guys, no? Iba't ibang balita, mga kwento ng mga kababayan natin, and yeah, most probably everything about living here in Canada. So, for this episode, ng pag-uusapan natin ngayon is mga dahilan kung bakit madami ang nababaon sa utang dito sa Canada, no? So, bakit marami ang nahihirapang umabante, di ba? Dahil sa utang, no? So, well, unang-una mahirap talaga, no? Kaya ako personally, hangga't maaari, ayoko talaga nung nangungutang din. Kahit yung mga credit cards na yan, no? Parang minsan na uncontrollable eh, di ba? Ang hirap kontrolin, syempre swipe lang ng swipe, may sapatos ka na, may damit ka na, and anything, no? So, yeah, dati pa lang as OFW, I remember, talagang iniiwasan na namin ni Mrs. yung paggamit niyan. Normally, ginagamit namin ang credit cards for groceries, no? Grocery shopping, yung mga grocery namin for the week, no? Normally, weekly kami nag-grocery and yeah, kasi may dalawang anak din kami, so ayun. So ngayon, pag-usapan natin, no, yung mga dahilan, no. Unang-una, sobrang gastos. Marami tayong mga kakilala, mga kasama, katrabaho, nakikita natin na magastos din talaga sila, no? Spending beyond their means, 'di ba? Kumbaga, meron ako mga, to give you a sample, no, may mga kakilala ako noon, hindi dito sa Canada but sa Middle East pa, few years back, ang dami nilang yung mga unnecessary things na mga binibili, no. Kumbaga, meron silang mga 4, 5, 6 pairs of Jordan shoes na, di ba, na hindi naman, kumbaga gagamitin ba nila yon lahat or something. Andyan ang mga pagbili ng mga magagarang relo. Ako personally, I'm not against that, no, kung kaya, di ba? Kasi ako personally, man, kung marami akong pera, bibili rin ako ng mga gamit na gusto ko. Kasi deserve ko yun eh, di ba? As a working person, But man, we need to be practical at all times, no? Kumbaga, pinaghihirapan mo yung pera. Sa iba kasi, parang hindi ko maintindihan, pero parang napakadali sa kanilang bitawan yung mga pera na pinaghihirapan nila, no? I mean, instead of saving, eh, ayun nga, bitaw lang ng bitaw, bili ng ganito, bili ng ganyan, which is, in the long run, they will realize, no, it's not good. Yung mga, especially here in Canada, kung madalas kang kakain sa labas, hindi mo agad mapapansin eh. Siguro mapapansin mo na lang pag nakita mo na yung bank statement mo, no? Especially if you're using credit card and debit cards, no, swipe ka lang ng swipe. Kumbaga, yan, enjoy tayo, kumakain tayo ng masarap, di ba, mamahalin. But again, pagdating ng katapusan, no, marirealize mo na parang, wow, parang ang laki ng nagastos ko o nagastos namin for this month. And kung iisipin mo, para saan? Parang ano yung napala mo doon, di ba? Kumbaga, kung hindi mo naman kailangan na gumastos ng gumastos, no? When it comes to food, actually, it's your absolute right to eat anything you want. But again, practically speaking, hindi mo naman kailangan mayat mayain, no? In fact, mas masarap pa rin naman yung mga home-cooked meals, di ba? And mas matipid, no? Kung dito ka magluluto. Normally, kami ng wife ko, pag bumibili kami ng mga karne, 1 kilo, ganito, hindi isang luto lang yan. Halimbawa, yung giniling, ganyan, no? Yung pork giniling, oh, yung minced pork. Tama? Tama ba? Minced pork, no? Yung giniling. Halimbawa, half kilo bibili namin per pack yan eh, dito eh. So, siguro mga dalawang beses naming nagagamit yon. Una, yung minudilyo, di ba? Yung minudo na giniling, and then yung pangalawang batch is pwedeng tortang giniling or minsan pinapangsahog namin sa adobong sitaw and all that, no? So, yeah. Practicality will take you to places, man. Believe me. Kasi since we've been saving monies for a long time now. Kailan ba kami unang lumabas ng bansa? 2008. I was only 23, 24 years old nung nagpunta kami sa Dubai noon. So, Ayun, no? Awa ng Diyos, nakapag-ipon talaga kami. So, ayun, no? Yung reason number one natin, no, is sobrang gastos, no? Isa sa mga dahilan niya kung bakit madaming nagkakaroon ng utang dito sa Canada, no? Or nagkakanda utang-utang, so to speak, no? One is sobrang gastos. Yan, nagche-check sila ng ano rito ngayon, guys. Ng annual to, no? Yung mga fire alarm systems chine-check nila sa buong building. So, sorry for that. Okay. Number one, sobrang gastos. Number two, let's go to number two, kotse. Okay. Again, kung kaya mong bumili ng kotse, bumili ka, walang problema, wala akong problema ron. No? Unang-una, ano bang karapatan kong mangialam sa'yo, no? But, yes, isa to sa mga reasons kung bakit nahihirapan din na umabante yung ibang kababayan natin, especially getting a brand new car here. Kasi unang-una, bibili ka ng kotse, may down payment yan. Kung kaya mo bumili ng cash, di walang problema, di ba? But kung bibili mo siya ng hulug-hulugan, 5, 7 years to pay, man, hindi ganun kasimple, no? Let's say 550 to 750 Canadian dollars a month ang ihuhulog mo. And other than that, may insurance pa. Which is hindi rin birong halaga, no? Siguro mga nasa 150 and up yan, yung car insurance, no? So, ayun, bago kayo bumili ng kotse, kumbaga pag-isipan nyo muna ng maayos, no? Kaya nyo ba na maghulog ng kotse buwan-buwan without affecting your monthly financial status, no? Kumbaga, hindi ba kayo maninegative? Parang ganyan. Siyempre, pag-iisipan nyo muna ng maigi. Ako, I have a driving license here, but I don't have a car. Why? Especially here in Toronto, accessible lahat eh. Ang public transportation, ang mga bus stops, streetcars, no, and train stations are all over the place. Kumbaga, kahit saan ka magpunta, eh, pwede kang masakay na bus, pwede kang sumakay ng train, no? So, I really don't think having a car here in GTA is necessary.
Kasi kahit meron ako mga anak, walking distance lang ang schools. Maraming schools dito, guys, no? So kung lilipat kayo as a family dito sa Canada, eh, I assure you, hindi kayo magkakaroon ng problema maghanap. Actually, yung city or yung government pa ang maghahanap ng school para sa iyo, no? Magre-register ka lang sa Ministry of Education, no? Yung Education Department nila sa Ontario. And then sila yung mag-a-assign based doon sa address mo, kung ano yung malapit. Hindi ka pwedeng mamili ng school kung ipapasok mo sila sa public. Sila yung mamimili kung halimbawa, few blocks away ka lang sa school na to, or dito kanila ilalagay, i-assign yung mga bata, no? Yung mga anak mo. So, which is good, no? So, kasi sa Middle East noon, I have a car kasi malayo yung school. And then hinahatid sundo ko rin yung wife ko. Ano yun eh, hindi pa tapos yung Doha Metro noon eh, sa Qatar. Pero nung natapos na rin yung train systems nila, no, yung metro systems nila, sobrang ganda. So ginagamit din talaga namin. Normally, yung mga nasa labas ng Toronto na nagtatrabaho or nag-aaral sa Toronto, excuse me, na may sasakyan, ang ginagawa nila, nagda-drive lang sila papunta ng station. And then doon nila iniiwan yung mga sasakyan nila and then sasakay na sila ng train, no? So, again, practicality, practicality, man. Pag-isipan mo ng matagal, no? Para saan ang bibilhin mong sasakyan? Kailangan, kailangan ba talaga? Kung hindi naman, then much okay kung wag na lang muna, no? Hanggat hindi pa tayo financially settled here. So, and number 3, so may dalawa na tayo, no? Sobrang gastos. Number 2, kotse. And number 3, itong pinaka-importante guys, no? Kasi meron man akong ma-miss na mga points dito, no? I'm sure papasok dito sa third category na to, which is lack of financial planning. Napaka-importante ng financial planning, man. Kung meron kayong bank savings and investment savings, kasi dalawa rito, no? Savings and investment. Kung meron kayo pareho nun, kailangan yung i-maintain nyo ng maigi. Kailangan yung i-monitor ng maigi. And do some records, no? Ako, hindi ako yung gumagawa nung sa family namin. Si Mrs. ang naka-assign dyan, no? Siya yung nagre-record ng mga financial expenses namin per month.
Kung magkano yung nagastos namin sa groceries, kung magkano yung nagastos namin sa transportation. Naka-record din lahat ng mga monthly expenses namin na automatic na binabayaran namin. Unang-una yung house rent, renta ng bahay. And then pangalawa, yung mga, ayun, may investment din kami, no, na hinuhulugan regularly. So, yeah, sobrang importante, no. Actually, to give you a hint, siguro every week ang groceries namin is about $55 to $75 per week. Pagkain yun, yung pagkain namin, and especially yung pagkain ng mga bata, 'di ba? Kasi may sarili silang ano eh, may sarili silang gusto, ganyan, meron silang mga hindi kinakain. So let's say mga 70% ng ginogrocery namin is based dun sa needs ng dalawa naming anak, no? We're parents of twins, a boy and a girl. So, ayun. And then bukod doon, yung kuryente, yung tubig, internet. Ang internet namin is $109 per month. Ang mobile, no? Mobile expenses namin is $100 a piece. Ano? Paano ba? I'm sorry. $100 na kaming dalawa yung mobile namin, I'm sorry. 50 yung plan nung sa akin. Yung sa kanya, $50 din yung monthly plan. So, yeah, 100 lang, no? So dapat nakalista yung mga yon. Sa, you could use Microsoft Excel, or if you want to do it the traditional way using a pen and notebook, walang problema. Ang importante, organize yung financial statements nyo per month. And hanggat maaari, every end of the month, meron kayong savings, no? Kumbaga, kung magagawa nyo na, let's say, mga 10-20% ng income nyo per month, eh, maise-save nyo. Maganda kaysa naman sa negative, di ba? Kumbaga, in the long run, na let's say 1 year, 12 months, no? Marirealize nyo na kahit papano, may na-save tayo, di ba?
So, sobrang gastos. Number one. Number two, kotse, no? Yung pag-acquire ng vehicle. And three is lack of financial planning. I'm sure meron ako mga na-miss dito dahil tatlo lang yung naibigay ko sa inyo guys. But I do believe na yung part 3, which is lack of financial planning, papasok lahat doon. Kasi kung gagawin nyo yung pagpaplano financially, maiisip nyo lahat eh, maika-categorize nyo lahat. And then maililista nyo lahat in data, no? Na which is very helpful guys. Pagka nandito kayo sa Canada or any other place. Actually, kahit nasa Pilipinas kami or ano, talagang ginagawa namin regularly yan. We make sure na mayroong pumapasok na pera sa savings namin every month. Hindi man malaki ngayong buwan, pwedeng bumawi next month, ma-negative man kami on the third month, and then makakabawi kami in 4 to 5 months, walang problema. Ang importante, meron tayong savings and financial investments. Okay? So, ayun, humahaba na tayo. Again, this is Team Bautista TV. Sana kahit papano ay meron kayong natutunan sa episode na to. And again, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa ating channel, please do so. Marami pa tayong pag-uusapan dito, no? All about living in Canada, migrating, studying in Canada. I'm an international student myself. And working in Canada. Okay, so, ayun. Thank you and stay safe tayong lahat.